Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, journalist at ex-Kalibo Mayor Johnny Dayang patay sa pamamaril sa loob ng kanyang bahay sa Aklan. Flushing operations para sa ashfall inilunsad matapos ang dalawang pagputok ng Bulkang Bulusan. D O T R nagbabala sa airlines na masasangkot sa punit passport.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pamamaril si dating Kalibo Aklan Mayor at veteranong mamamahayag na si Juan Johnny Dayang sa loob mismo ng kanyang tahanan sa Barangay Andagao Martes ng gabi. Batay sa paunang ulat, binaril ang otsentay nuwebe anyos na biktima ng hindi patukoy na suspect bandang alas otso ng gabi. Agad siyang isinugod sa Doctor Rafael Tumbokon Memorial Hospital ngunit idineklara ring dead on arrival. Naglunsad na ng malalimang investigasyon ng Philippine National Police para tukuyin ang motibo sa krimen at pagkakakilanlan ng salarin. Mariing kinundena naman ng Presidential Task Force on Media Security at National Union of Journalists ang pagpaslang kay Dayang na kilala bilang isa sa haligi ng Philippine journalism at naglingkod bilang President Emeritus ng Publishers Association of the Philippines Incorporated sa loob ng dalawampung taon. Panawagan ni P T F O M S Executive Director Undersecretary Jose Torres Junior ang pagiging mapagmatsyag at ang patuloy na suporta ng publiko sa pagprotekta sa media practitioners at pagtaguyod sa malayang pamamahayag sa bansa. Lumikha ng makapal na ashfall ang muling pagputok ng Bulkang Bulusan sa loob ng pitumpu't pitong minuto mula seven forty-three ng gabi hanggang alas nuwebe ng gabi nitong Martes, April twenty-nine. Bagamat nananatili sa Alert Level one, nagbabala ang PHIVOLCS sa posibilidad ng panibagong phreatic eruptions. Umabot sa seventy meters ang taas ng abo ngunit natabunan nito ng ulap at inaasahang tinangay patimog kanluran. Naunang nagbuga ng abo ang bulkan sa loob ng anim na minuto bandang alas singko ng umaga, Lunes, April twenty-eight. Agad na nagkaroon ng clearing at flushing operation ngayong Miyerkules ng umaga sa mga kabahayan, kalsada at mga taniman sa mga barangay ng Cogon, Tinampo, Bolos at Gulang-Gulang sa bayan ng Irosin at sa bayan ng Juban na nabaon sa abo. Ayon sa PHIVOLCS, sixty-six volcanic earthquakes at anim na tremors ang naitala sa nakalipas na twenty-four oras. Tumaas din ang sulfur dioxide emission sa five hundred forty-eight tonelada bawat araw. Tinatayang seventy thousand na mga residente ng lalawigan ang apektado ng Bulusan eruption. Patuloy ang paalala ng PHIVOLCS sa publiko na iwasan ang four kilometer permanent danger zone at magsuot ng face mask o basang tela kontra sa abong maaaring makasama sa kalusugan lalo na sa matatanda, buntis at may sakit sa baga.
Nagbabala ang Department of Transportation o D O T R sa airlines na mananagot ang mga tauhan nitong masasangkot sa intensyonal na pagsira o pagpunit ng pasaporte ng mga pasahero. Ito ang inihayag ni D O T R Secretary Vince Dizon matapos sa mga ulat tungkol sa umano'y mga insidente ng punit passport sa ilang paliparan dahilan para hindi makalipad ang ilang pasahero sa kanilang destinasyon. Partikular na ang pagharang sa pagsakay ng isang Cebu Pacific passenger na patungo ng Bali, Indonesia matapos punahin ng isang airline personnel ang minor damage sa kanyang passport kahit pa nakalusot na ito sa immigration personnel. Depensa ng airline personnel, isinangguni muna niya sa Bali Immigration kung pahihintulutan nilang makapasok sa Denpasar, Bali ang seventy-eight anyos na pasahero na kalaunay na kumpirmang hindi nila tatanggapin ang pasaherong may punit ang passport. Naghain na ng reklamo sa Civil Aeronautics Board ang pasahero tungkol sa insidente. Nagpaalala rin ang D O T R sa mga pasahero na ugaliing suriin ang kondisyon ng pasaporte bago bumiyahe. Kaugnay nito, inanunsyo ng New N A I A Infra Corporation na nagbaba ito ng direktiba sa mga security personnel na huwag hawakan ang mga passport sa terminal entry at security verification. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.